Alam mo ba na kayang-kaya mo nang magluto ng egg pie kahit kaldero lang ang gamit? Yes, guys! Kahit wala kang oven ay makakagawa ka ng masarap na egg pie na ito. Di ka na din gagastos ng sobrang laki dahil mura lang naman ang mga ingredients na gagamitin natin dito. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng egg pie ay uunahin muna natin ang crust nito. Sa isang bowl ay pagsasama-samahin lang natin ang mga sumusunod. Uunahin na natin dyan ang 1 3/4 cup ng all-purpose flour. Sunod ay isang kutsarang asukal. Segunda or puting asukal ay pwede dito guys ha. Maglalagay na din tayo dyan ng half teaspoon ng iodized salt just to balance lang ang tamis ng ating egg pie. Halu-haluin muna natin ang mga dry ingredients dito. Matapos niyan ay maglalagay naman tayo ng estimated 1/4 cup ng frozen na butter. I-mix natin ito hanggang sa totally ma-incorporate ang butter dito sa ating dry ingredients. Once mahalo na ang butter dito, ay ganito na ang magiging texture nito. Magiging maaligasgas ito at parang pulveron ang texture. Dito ay maglalagay na tayo ng malamig na tubig dito sa ating mixture. 3 kutsarang tubig muna ang ilalagay natin at saka masahin. Magdadagdag na lang tayo ng paisa-isang kutsarang tubig kapag kinulang pa tayo. Kailangan talaga guys na malamig na tubig ang ilalagay natin dito para ma-prevent natin na malusaw or matunaw yung butter na inilagay natin dito. Bali dito guys, nakagamit na tayo ng 7 kutsarang malamig na tubig bago natin na-achieve yung ganitong dough. I-rest at ilagay muna natin ito sa ref ng at least 40 minutes to 1 hour. Once na-rest na ang dough, ay pwede na natin itong i-process. Dito ay gumamit lang tayo ng chopping board since wala naman tayong work area para pagmasahan ng dough. Flat lang natin itong dough gamit itong ating rolling pin. I-flat lang natin yan hanggang sa maging sapat na ang lapad ng dough sa paglalagyan natin. Once ma-flatten na ang dough, ay ilalagay na natin yan dito sa stainless round pan. Pwede din kayong gumamit dito ng llanera guys kung meron man kayo. Ayusin lang natin ang dough dito hanggang sa maging ganito na ang itsura nito. Gupitin or tanggalin natin yung excess na dough dito. Once mahulma na ang dough dito, ay tutusukin naman natin yan ng tinidor. Once okay na, ay proceed na tayo sa paggawa ng custard filling ng ating egg pie. Dito ulit sa ating bowl ay paghahalu-haluin lang natin ang mga sumusunod. Unahin na natin dyan ang 5 pieces na large eggs. I-beat natin yan gamit itong ating wire whisk. Sa pagbi-beat nito ay wag nating itataas yung wire whisk natin. Dapat nakalubog lang ito para hindi tayo makapag-create ng maraming bubbles o hangin dito sa itlog. Once okay na, ay isunod na natin dito ang isang lata ng condensed milk. 390 grams po itong isang lata ng condensed milk guys. Ito ang magbibigay tamis at creamy flavor sa ating custard filling. Once mahalo na ang condensed milk, ay isusunod na natin dyan ang dalawang maliit na sachet ng powdered na gatas.
Any brand ng powdered na gatas ay pwedeng-pwede dito guys. Naglalagay tayo niyan para po mas maging milky ang lasa ng ating egg pie. And last ay 1 cup ng tubig. Halu-haluin natin ito hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, ibig sabihin niyan ay interested ka dito sa ating recipe. Kung sakali pong nagustuhan mo itong egg pie recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin? At mag-comment ka na din po ng, "Wow, sarap ng egg pie!" Maraming salamat po! Mapapansin dito guys na may buo-buo pa ng mga ingredients dito sa ating mixture. Ang gagawin natin dyan ay sasalain natin yan ng dalawang beses gamit ang strainer. Nang sa gayon ay maging smooth ang consistency ng ating mixture. Once okay na ang mixture, ay pwede na natin yung isalin dito sa ginawa nating dough kanina. Lagay lang natin lahat ng mixture dito. After nating malagay yung custard filling, ay iro-roll ko lang pababa yung dough dito. Kaysa i-cut natin yan, iro-roll ko na lang tong sobrang dough. Once okay na ang lahat, ay proceed na tayo sa pagluluto. Sabi ko nga po kanina ay gagamit tayo ng kaldero sa pagluluto. Gagamit din po tayo ng metal rack tulad nito. Takpan at painitin muna natin ang kaldero dito. Bali, take note guys na hindi natin yan lalagyan ng tubig. At hindi po masisira ang kaldero nyo dito dahil sa mahinang apoy lang naman po nakaset ang ating apoy. Once uminit na ang kaldero, ay pwede na nating ilagay dito ang lulutuin nating egg pie. Lutuin ito sa kaldero ng 70 minutes hanggang sa maluto ang crust at custard filling ng ating egg pie. Makalipas ang 70 minutes na pagluluto nito, ay eto na yung ating egg pie. Hanguin na natin ito sa kaldero. Palamigin lang natin yan bago i-unmold sa lagayan. And that's it guys! Ready to serve na ang ating egg pie na niluto sa kaldero. O di ba guys? Hindi na natin kailangan pa ng oven para lang makagawa ng masarap na egg pie na ito. Hindi rin ganun kamahalan ang mga ingredients nito, kaya swak na swak talaga sa budget nyo ito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!